Eat Bulaga Trademark, proud ng pinapakita ng T V J. Bossing Vic Sotto, muling nag-uwi ng award. Isa na namang pagkilala kay Bossing Vic Sotto ang nangyari, noong July twenty, twenty twenty-five, para sa mga box office heroes, na nagkamit ng pambihirang commercial success. Na mababasa din naman sa article mula Philstar dot com, na mababasa ngang, the eighth edition of the EDDYS, Entertainment Editor's Choice, is set to shine brighter than ever, as it honors nine box office powerhouses and six veterans of Philippine cinema with the titles, Box Office Heroes, and Movie Icons, this year. Now in its second year, the Box Office Heroes recognition by the Society of Philippine Entertainment Editors continues to honor stars whose films have achieved outstanding commercial success. Joshua Garcia and Julia Barretto will be recognized for the global success of Un Happy For You, which made over four hundred fifty million pesos. Also receiving box office hero citations are Vic Sotto and Piolo Pascual for The Kingdom, and Dennis Trillo and Ruru Madrid for Green Bones. Na matatandaang noong June lang, ay kinilala at binigyan din ng parangal si Bossing Vic Sotto at Piolo Pascual, bilang Film Actor of the Year, para sa pelikula pa rin nilang The Kingdom, sa fifty-third Box Office Entertainment Awards. Na napag-usapan na rin natin noon. Pero, ngayon nga, ay kinilala naman si Bossing Vic Sotto at ang The Kingdom, kasama ni Piolo Pascual, bilang isa sa mga box office heroes, na nagkamit ng pambihirang commercial success. Samantala, talaga namang wala nang ang makakapigil at makakaagaw pa ng titulo ng Eat Bulaga sa T V J, dahil kahit nga sa Eat Bulaga, ay makikita na nga kung sino ang may-ari ng trademark ng pangalan at logo ng Eat Bulaga. Matatandaang, noong December twenty twenty-three, ay kinansela ng I P O ang trademark registration ng Tape Incorporated sa pangalang Eat Bulaga at E B. Na kung saan, ay makikita nga dito ang mismong statement ng I P O, para sa cancellation nga na ito noon ng trademark sa Tape Incorporated at sa mga Jalosjos.
At noong January twenty twenty-five naman, ay pinagtibay nga ng Court of Appeals ang desisyon na kinilala ang T V J o sina Tito Sotto, Bossing Vic Sotto, at Boss Joey De Leon, bilang mga tunay na may-ari ng trademark na Eat Bulaga. Na mababasa pa ngang, in its ruling, the C A said, the exclusive right of scientists, inventors, as well as artists and gifted citizens over their intellectual property and creations, must be protected and secured, and that covers T V J and Creative Jennifer. Awareness of, and compliance with, intellectual property laws is certainly the obligation of all persons, natural or juridical, the C A added. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. To attain the advantages provided by society's scientists, inventors, artists, and other gifted citizens, there must be respect for and enforcement of their rights, and one way to carry this through is to guard against unauthorized trespass. The C A said Tay resorted to bad faith and fraud in claiming the Eat Bulaga trademark ownership back in twenty eleven, despite knowing De Leon was the think tank who came up with the show's name. Na makikita din naman sa article mula Inquirer dot net. Kaya naman, ay makikita na nga ang pangalan ni Boss Joey sa Eat Bulaga, para sa Eat Bulaga trademark, o bilang may gawa o may likha ng titulo at logo ng Eat Bulaga. Na sa mga hindi nga nakapansin, ay matatandaang, noong January twenty twenty-five pa nga lang, ay makikita na nga ito sa Eat Bulaga. Na kung saan, ay makikita nga sa segment na The Clones ng Eat Bulaga, bago matapos ang kanilang show, ang pangalan ni Boss Joey para sa Eat Bulaga trademark. Na dito pa nga lang, ay makikita na nga na wala na talagang makakaagaw pa ng Eat Bulaga sa T V J, lalo na nga't lahat ng mga naging apela ng tape at nga mga halos-hos, ay natalo lahat, at lalo pang ang pinagtibay ang desisyon na ang T V J ang tunay na may-ari nito. Sabi pa nga noon ng T V J, na ang Eat Bulaga ay ang T V J, at ang T V J ay ang Eat Bulaga. Kaya naman hindi na nga nakakapagtaka na kahit ang I P O, ay idineklara din na ang T V J ang tunay na may-ari ng Eat Bulaga. Hindi nga lang yan, dahil ayon naman sa article mula trademark dot net dot p h, na may date na April twenty-nine, twenty twenty-five, ay wala nang ang kaduda-duda, na wala nang ang dahilan para maagaw pa ang Eat Bulaga sa T V J.
Yan nga, ay sa kabila ng ilang pag-aalala ng ilang mga netizens, na baka makuha pa ng tape ang Eat Bulaga, ilang araw nga lang ang nakalipas. Kaya naman, kung titignan nga sa article mula trademark dot net dot p h, na wala nang ang dahilan pa para mawala pa sa T V J ang Eat Bulaga. Na mababasa nga dito na, in a recent development, the Intellectual Property Office of the Philippines, I P O, has ruled in favor of television hosts Tito Sotto, Vic Sotto, and Joey De Leon, collectively known as T V J, in the ownership dispute over the trademark for the iconic variety show, Eat Bulaga. The I P O found merit in T V J's arguments, asserting that T V J provided credible evidence of being the originators and owners of the contested mark. The office stated, petitioners' explanation or story on how initially the idea of the Eat Bulaga mark came about did seem believable and credible. Furthermore, the I P O noted that Tape failed to refute T V J's claims and even corroborated their explanation. As a result, the I P O ordered the cancellation of Tape's registrations and barred them from using the marks Eat Bulaga and E B, and E B, in commerce and media. The decision underscores the significance of T V J's role in coining and popularizing the Eat Bulaga brand, marking a significant chapter in the ongoing evolution of this beloved Filipino television institution. The I P O ruling in favor of T V J in the Eat Bulaga trademark battle not only settles a legal dispute, but also opens up discussions about the role of ownership, reputation, and strategic maneuvers in the ever-evolving landscape of Philippine television. As T V J charts the course for the future of Eat Bulaga on T V five, the repercussions of this decision are poised to leave a lasting impact on the industry and the beloved show's dedicated fan base. Kaya naman, simula nga noong January, ay makikita na nga sa Eat Bulaga ang pangalan ni Boss Joey De Leon, para sa Eat Bulaga trademark. Na araw-araw na nga natin ngayong nakikita sa Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?